Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
At dito na nga kami sa may Las Piñas Villa Ocampo Resort dahil nagkayaya ng tropa na magbanding kami. At syempre kasama namin yung mga bata. At syempre hindi rin papahuli yung aming tropa, si Pilais. Kasi mahilig talaga to sa chicks, mahilig to sa babae. Pero yung babae naman yung walang hilig sa kanya. <laughs> Naghanap kami ng resorts na mapapaliguan namin, ngunit lahat fully booked. Kaya minabuti na lang namin na dito na lang kami maligo sa may Las Piñas, malapit lang sa amin, para matuloy lang ang aming banding. At saka nagkataon din na birthday ng anak na panganay ng aming kumpare. Kaya natuloy-tuloy talaga yung aming banding. Pumunta nga kami dito mga bandang alas sais na. Inabutan namin dito, ang dami na ng tao, ang dami ng mga bata, mga ano, halos mapuno-puno na yung swimming pool. Pero okay lang, at least nakakuha na kami ng cottage na bayaran na namin. Kaya tuloy na tuloy talaga yung aming banding. Siyempre, kasama yung aming kanya-kanyang pamilya, mga anak, mga asawa. At ito nga rin pinagtataka ko si paring Pilais, sumama sa amin. Pero niyaya ko naman talaga siya. Kasi may ipapakilala ko sa kanyang babae. Ayan, nakatalikod. Kung nakikita nyo guys, yung babaeng inabutan niya ng pagkain, yun ang babaeng ipapakilala ko sa kanya. Kaya lang guys, parang may mali. Parang nauna pa yata matamaan to si pare kaysa doon sa babaeng pinakilala ko sa kanya. Yung grupo ng mga lalaki, iba. Tsaka yung grupo ng mga babae, iba rin. Iba rin kasi yung mga iniinom nila eh. Kung mapapansin nyo guys, wala kaming mga kasamang bata dyan. Kasi yung mga bata, yung mga anak namin, syempre andun na sa swimming pool yun. Iligo lang sa mga bata, masaya na yun. Tapos pag uh, ahon nila galing sa tubig, kain lang sila, masaya na sila. Ganun naman talaga. Pero yung priority talaga namin dito, yung mga bata na mabigyan namin ng konting kasiyahan dahil maaga nga pinatay yung video okay. Alas maybe pa lang pinatay ng video okay, kaya di na kami masyado nakapagkanta, di na kami nakapagsayaw. Uh, di namin masyado na-enjoy yung moment namin dito. Pero okay lang, at least yung mga anak namin masaya. Pero itong kumpare ko parang lasing na yata eh. Kung sa bagay, kahit di naman nakainom, pag tinignan mo yan parang lasing din eh. Ako nga rin parang may tama na rin eh. Pero nakakadalawang Alfonso pa lang kami. Kung sa bagay, ako ay galing pa ako sa trabaho bago ako pumunta rito. Pero yung mga jowa namin, ayan, kung titingnan nyo, wala pa yung mga tama. Ay sila talaga yung legit na trupang bangingi girls kung tawagin. Hindi na ako masyado nakapag-focus doon mag-video sa may pool kasi nakapokus na ako dito sa tropa. Uh, medyo nakainom na ako, lasing na ako, kaya Dito na lang ako pupokus. Ngunit naman ito si paring Pilais ko naman, tabi ng tabi sa akin. Kala naman malalamangan niya ako sa kagwapuhan. Eh, mas gwapo pa rin ako sa kanya kasi ako yung vlogger eh. Papatalo ba ako? Uh, shout out nga pala sa aming kumpare na ngayon ay nasa ibang bansa na, nasa New Zealand. Uh, kakaalis lang nung nakaraang buwan. Uh, shout out sa iyo, paring Ivan. So ngayon, di ko na pahabain yung aking vlog kasi di naman talaga ako nakapag-focus ngayon sa pag-vlog. Love you all guys. Like, share, and subscribe.